Sa pagharap sa isyu ng mga natuklasang iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO, isa ang kapangyarihan ng local chief executive na pasukin at mag-inspeksyon ang tila naging hadlang upang mas maaga sanang nasawata ang mga karumal-dumal na krimen na nangyayari sa mga ito. Isa lamang ito sa tinalakay sa ginawang pagpupulong sa Clark nitong July 20, araw ng Sabado, na pinangunahan ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos at PNP Chief Rommel Francisco Marbil. Dumalo rin dito ang mga key stakeholders mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at LGUs. At ang kanilang pakay, magsanib puwersa sa pagsugpo sa mga iligal na POGO.
Ito'y buong puwersa na, no, ng gobyerno. Andyan ang mga local government units, from the governors down the line to the mayors, no, up to the League of the Barangay Captains, to the grassroots. Andito ang ating kapulisyahan, ang ating mga bombero, ang ating, of course, mga jail. Andito pa ang ating Department of Justice, no, na nagsalita kanina. Of course, kasama rito ang Immigration and NBI. Andito rin ang ating Department of Labor, no? At ang PAOCC-TF, kompleto po ito.
Kasabay nito ang utos ng DILG sa mga LGU na magsagawa ng inventaryo sa mga online gaming establishment sa kanilang lugar upang malaman kung may mga iligal na aktibidad sa mga ito. Nilinaw din ng kalihim na may visitation power sa mga LGU sa mga ganitong pagkakataon.
Talagang papasukin ito isa-isa, no? Ibig ko sabihin, ito na yung team from the governor, lahat ito talagang iisa-isahin na natin ito. Hindi na natin aantayin ng problema na mangyari pa. Ang gagawin, we will be proactive here with all of the visitorial powers na sinabi na given to the mayors, given to each national and the local agency, pagsasamahin ito para lamang i-mapping out ang mga illegal activities on the ground ng lugar.
Dagdag pa ni Abalos, ito raw ang task force na una nang binanggit ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Pampanga kamakailan. Nagpahayag naman ng buong suporta ang puwersa ng kapulisan sa labang ito kontra iligal na POGO.
Of course, ang Philippine National Police will always support po yung panawagan po ng SILG natin na pagbawal po yung mga scam farm. Kaya po we organize po, meron po kami task force ngayon na tutulungan po ng PAOCC natin, of course yung DOJ po natin, and as mga local government officials against po dun sa illegal na scam farm. So, ang sinasabi po natin, let's be united against this illegal act. Wag makakaasa po kayo na talagang ang law enforcement natin will be hard on sa pagsugpo dito.
Pagtitiyak pa niya, hindi raw niya hahayaang masangkot ang mga pulis sa mga ganitong uri ng kriminalidad.
Makakaasa po kayo na wala po kami. Hindi po involved ang mga polis dito. Wala po talaga. We assure you, yung mga tao po na natatanggal po, it's more of a productive, proactive act po natin. Ang sinasabi natin, it's more of their incompetence, not their involvement. But incompetence, bakit nagyayari po to? Kaya po sila nare-relieve.
Labis na ikinatuwa naman ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda ang pagtugon ng nasyonal na gobyerno sa problema sa POGO. Sa Porac, Pampanga, natuklasan ang itinuturing na Mega POGO Hub na pagmamay-ari ng Lucky South 99. Dahil dito, nagsagawa ng sariling pagdinig at investigasyon ang Sangguniang Panlalawigan at nagbunga naman daw ito ng maganda.
Naliwanagan na doon sa order ni Secretary na lahat ng gusto nyo, doon sa bayan nyo, kayo ang may power. So malaking ano to, malaking tulong ito na ang mga LGU hindi na sila nag-aalala at hindi na sila natatakot, lalo na kung nakasupport ang PNP sa kanila, talagang lalaban. Lalaban talaga, LGU and then the PNP, DILG.
Jennifer Salenga, CLTV36 News.